Ayan, ganyan ang, uh, ganyan ang buhay dito sa bukid. Oh, ayan, nangunguha si Lori. Si Lori yan, ah, nangunguha ng buko.
Lagi.
Lagi. <laughs> Nangunguha ng buko ng uh, nyog na, na, na hinog. Ayan, nadatnan ko sila dito sa malapit sa dinadaanan ko palabas sa kubo. Oh, yun, naakyat na ulit siya. May dala-dalang tali kasi tatalian niya yung, uh, yung buko para hindi mahulog. Inihuhugos niya pababa. At eto naman yung kasama niya. Kuya, anong pangalan mo?
Emmanuel.
Ah, si Eman. Ayun, Emmanuel. Oy, oyo! Ayan, o, nadatnan ko at nagpiprito. Baka naman makuha pa ng manok to. Nagpiprito siya ng tuyo, oh. Wait ha, pakita ko sa inyo. Ayan, ang trabaho, oh. Nagpiprito ng tuyo, yun ay sinaing. At ito naman ay, nakit, nadatnan ko kanina, binubuhol-buhol ni Lori yan. Yung uh, ano, laing. At lalagyan daw ng kalamansi, paasiman daw ng kalamansi. O, di ba? Meron na silang ulam. Tatlo lang naman sila. Hoy, manok, alis dyan. Mauuna ka pang kumain. <laughs> Isama mo nga sa sabaw yan. <laughs> At eto naman si Oyo. Oyo, pa, pa, remind mo kay, ano, kay Lori.
Na.
Nag, nagpapadala ako ng limang malalaki, ha.
Ah. May may dadaan namin doon.
Sige, salamat. Ganito lang ang buhay nila dito sa bukid. Ito, ikalapit lang naman dito nung, ito yung ginagawang bahay dati dito. Yun, eh, doon ako dadaan palabas eh. So, eto lang, ayun. Naku, kala ko si Lori na nahulog. Ayan oh, nagbabagsak na siya ng uh, nyog. Yun. Wow. Oh. Bagsak lang ng bagsak. Yung mga nyog yun, yung mga hinog, yung mga babalatan. Ayun na siya sa dulo. Nagbabagsak na siya ng mga nyog. Ayan! O, yung mga magugulang binabagsak niya. Hindi ko nakita nung umakyat siya. Akala ko malayo yung aakyatan niya. Ayun o, naghugos na siya ng... Ayun, may ano na. Yung ba'y natatanggal niya? Ay, nulog na niya. Ay, wala nang susunod. Nulog na niya yung, yung ano. Ayun o, ganun lang siya bumaba o. Akala mo bumababa sa hagdan. <laughs> Oh, isang kamay naman dyan. <laughs> Nasa kalagitnaan niya siya ng uh, puno ng nyog. Yun. Kala mo bumababa lang sa hagdan, no? Ayan, ganyan lang, ganyan lang sila dito. Ang pangunguha ng nyog. Si Lori ang taga-akyat, si Oyo ang taga-ipon, at uh, taga-balat. Eto, oh, binabalatan nila. Yung isa naman ay nagluluto. Diba? Simpleng buhay pero okay na. Okay na. Mm. Tapos ayan, hindi ko natanong kung magkano Oyo ang kuha nyo sa puno?
Pagka ganito, yung isang buko, siyete, malapit sa kalsada.
Ah, siyete pag malapit sa kalsada.
Oh, ang buko.
Oo. Pag, pag malayo,
Pag malayo na, kayo, nababa, depende kasi.
depende sa lugar, ano.
Oo.
Oo. Kasi ito medyo malapit pa, konti lang ang paghahakutan.
Hmm.
Pag ano, pag hinog,
Pag hinog, ito, kwatro. Pagka ganito.
kwatro pag hinog.
Hmm.
So, tapos kayo na mangunguha.
Hmm.
Oo. Tapos pag yung malayo pa, mas mababa pa, ano.
Mas mababa pa yun.
Mm-mm. Depende kasi syempre mas mahal din ang uh, oo, labor pag ganun.
Oo, sa labor eh.
Ay, nako.
Wala na, hindi na natin nahabol. Meron na.
Oo nga.
Sabi, sabi lang naman,
Sabi nga. Ayan oh. Ta- so, ayun, ganun ang ginagawa nila. Tapos ang bigay nila pag sa amin, halimbawa dito lang sa malapit, uh, binebenta nila sa akin yung ng sampung piso ang isa, yung buko. Pero pag sa doon pinagdadalhan nyo, magkano ang benta nyo?
twenty-five na pag nasa pwesto.
Ah, may pwesto nga pala sila ng buko sa bayan.
Oo.
Ayun, doon nila ibinebenta and uh, twenty-five ang, ang benta nila. Ito ang maganda eh, may meron silang uh, pwesto ng bukuhan doon sa tapat ng Kabsu. At uh, yan ang mas mabilis sa kanila. Bini, uh, binabayaran sa kanila yan ng uh, twenty-five ang isa. Uh, ano na, kinakayod na nila.
Oo, kinakain nila.
Binubuksan na nila, kinakayod na nila. So, pera doon sa mga estudyante ay talagang dinadayo sila ng mga ng mga ano. Ayun oh, nandun na sa malayo si Lori oh. Yun.
Okasyon, okasyon, yung mga salad. Yan.
Oo, yan. Ayun yung binababa niya. Ayun siya oh. Ay, ayun, bumagsak na. Sa, talagang matalim yung uh, dala niyang itak oh. Isang ano lang sa sanga, sa tangkay.
Maraming bungang nyog ngayon, ano.
Kung pangasalo pa nga ngayon, ang mga balaybay ng bukoy, dalawa, tatlo lang.
Ay, ganun.
Oo, salo pa ngayon.
Oh. Gawa ng galing sa sa init, ano, sa tagtuyot.
Hindi gay. Galing sa init. Oo, tag... Mm.
Apektado talaga ang bunga. Kahit ng anong prutas, kahit anong puno, apektado ang bunga.
Oo. Miski harambutan eh. Wala eh.
Oo, rambutan, konti lang din.
Namatay. Namamatay din, namatay din ang mga sanga nung tag-araw.
At saka ang santol, ano, o konti ang bunga ng santol.
Oo.
Ta ang marang nga namin, ay iisa naging bunga eh.
Oo. Dati maraming.
Mm. Ano talaga, mahaba ang tag-araw, tapos oh, sobrang init pa, ano, wala talagang ulan.
Ang haba ng tag-araw. Mm, init.
Uy, nakita ko yung tanglad ni Lori, oh, mukhang itatanim ni Lori yun.
Oh, tatanong.
Sayang, kung papunta pa lang ako sa kubo, ako'y kukuha ng kapiraso.
Oh. Pag tatanungin sa may kubot, kumisay, kailangan talaga yun.
Maitanim. Oo nga, at saka maganda nga daw yan sa tabi ng kubo.
Oo.
Ayun oh. O, saan, ah, pupunuin mo pa dyan? Ay, Diyos ko, ang, ang dami na nun, oh. Mabigat yun. Ito yung uh, talupan, oh. Ganito ang talupan ng nyog. Yan, may, uh, meron siyang uh, parang letter Y. Naka, nakabaon doon sa, excuse me, sa gitna. At ito ay matulis, oh. Tapos itutusok lang dyan yun. Yung nyog, and then, uh, yun, yan ang ginagawang pambalat. Dapat marunong ka dyan kasi kung magkamali ka at dumaplis yung kamay mo, ala, sa dibdib mo tutusok yan pag napadapa ka dyan. <laughs> Ayun na, oh. Nakakayari na, oh. Kuha-kuha lang siya ng mga, mga tuyong, uh, mga bunot ng nyog, yung balat ng nyog, at saka mga tuyong dahon ng nyog. Yun lang ang kinukuha niya, mga panggatong. At uh, ayun na, oh. Kumukulo na yung sinaing niya. Tapos uh, yung gulay na ang inaano niya, gulay na ang uh, niluluto niya. Tingnan niyo yung kalan niya. Kahoy lang na nakatusok sa puno ng saging at nilagyan ng isang istaka doon sa kabilang dulo. Oh. 'Di ba? Kalan na. Mm, maya-maya lang kakain na sila. Luto na yan. Oy. Ayun oh, sibuyas lang ang nakalagay. At lagyan ng kalamansi. Presto, may ulam na. Yan oh, <laughs> nakakuha na ng panggatong. <laughs> Ayos na. Oh.
Kaya, kaya yung mga dito sa bukid, hindi problema kung paano ka mabubuhay. Umikot-ikot ka lang dyan, meron ka lang maipang uulam. Ang importante dito, bigas. Kailangan may bigas palagi. Kung wala naman at may tanim kang uh, balinghoy, okay na rin yun. Balinghoy.
We, ata mo na.
Atang daw, atang. Yun, nilagyan niya muna ng apoy. Baka naman masunog sinaing. Hindi naman.
In ina.
Ayun na nga eh, in-in na eh. Tapos nilagyan mo ng apoy. Ayun o, oh, iaatang na. Ang iaatang, ibig sabihin tutulungan ilagay sa likod. Para, ay, ang dami niyan. Oh, ilan ba yung laman niyan? Ang dami. Diyos ko, kaya naman pala hindi ka na lumaki. <laughs>
Sagad na.
Ilan ang laman niyan?
Ba, hindi ka na nabilang.
Ay, hindi mo na binilang. Ang dami, oh. Isang sako ng feeds. Grabe naman. Kaya mo yung ilag, i-ano hanggang dyan? O ingat sa paghakbang, madulas dyan.
Hanggang labas.
Diyos ko po. Wait lang, dito na nga ako. Oh, ayan oh. Ako, ingat ka dyan. Madulas dyan. Ako nga nakabota, talagang ingat sa paghakbang dyan eh. Ayan oh, madulas dito kasi dahil walang damo. Kahit mas mas okay pa nga yata sa gitna dumaan eh. Kaya lang dito eh, medyo umano. Ayan, Jesus. Oh, nadudulas ang bota ko. Oy, dito nga ako sa gitna. Mas okay pa dito. Nakakatakot eh. Oh, ayan, nahulog na.
Natanggal ang buhod.
Nabutas!
Natanggal ang buhod.
Ayan, nabu natanggal ang buhol.
Oo.
Ay, nako. Kundi tawagin mo uli yung ano, ayan.
Natanggal.
Mag-aatang, hindi ko uh, kaya iatang sa'yo yan.
Hindi. Ikuan si nandula.
Oo nga.
Natanggal.
Ah, may buko palang kasama.
Hmm.
Diyos ko po, pagkabigat niyan.
Yung akin ang nilalagay sa kuwan.
Na, na, natanggal na ang buhol. Yan, natanggal ang buhol ng sako. Wala ka bang pantali? Yung maliit lang na tali na yan ang inaano mo?
Hindi ko na na ako eh. Yeah. We!
Mga manok, oh, ang lalaki.
We! Ataka mo ulit, natanggal.
Natanggal ang buhol.
Lumuwag eh.
Oo nga. Mahirap talaga pag maluwag ang ano. Pati ang sako dapat masikip kasi pag maluwag eh, lalong mahirap dalhin ano.
Hmm.
Wala ka na bang pang tali?
Hindi eh. Hindi tali. Naka, hindi. Natanggal eh. Oo.
Natanggal ang tali. Okay na yan.
Hmm. Natanggal eh.
Oh.
Hinigpitan mo na.
Oo. Mahigpit na. Wala nang ka. Wala.
Wala nang kawala yan ha. Dapat ang hawak mo pala eh andyan din sa may bungad.
Wala na eh.
Oy, ingat. Diyos ko po. Lagpas ng fifty kilos yan. Kasi ay uh, ano yan, sariwang nyog. At ang iba pala ay buko. So may balat pa rin yan.
Hmm. Ma,
Ang bigat, ah, isang buko nga, dalawang buko. Hirap na hirap kong dalhin.
mabigat pa sa timbang ko eh.
Oo nga. <laughs> Eh, mas malaki pa sa'yo yan eh.
fifty-five lang ako.
<laughs> Isang, isang punong ano, ay malakas naman ang kita nyo dyan eh.
Kailangan kumita eh.
Ayan o, isipin nyo yun, yung layo na yun. Hihahakutin niya. Ikaw lang lahat ang maghakot yan o pati yung kasama mo?
Pagka natapos na, tulungan na.
Ah, tulungan na. Oo. Habang nang, habang nagbababa yung isa, yun, si Lori lang talaga ang taga-baba.
Oo. Oh, siya lang ang marunong makita.
Oo. Siya lang ang marunong. Habang nagbababa si Lori, sila naman ay uh, nagbabalat at nag naghahakot. Paano yan pag umulan?
Hindi kaya diretso na sa jeep kami.
Ah, dinediretso mo na si... Eh, hindi. Pag, yung pangunguha at saka yung pag... Uh,
Natigil pag naulan.
oo. Titigil muna. Naku, tulad gaba kahapon, sobrang lakas ng ulan at kulog.
Oo. Doon kami inabot sa kwan, sa kubo ni, sa bahay ni Pedro.
Ah, doon sa silangan.
Oo.
<laughs> Diyos ko po, nakakatakot ba naman kalalakas ng kulog?
Kulog kidlat naka.
Oo. Ito pala itinanggal yung bakod, mukhang aayusin. Yan oh. Dito, delikado rin. Buti nga inano to oh. Ang dulas na nito dati eh. Ayan, dinurog-durog. Kaya, kaya medyo, ay Jesus, ayan.
Yun.
Kahit na medyo ganun, nadudulas pa rin ako.
Ano yan?
Ako po gagawa yung ito floor na kubo.
Floor.
Hindi kayo natin.
Ah, ay ginagawa dyan.
Oh, ayusin lang po.
Ah, kayo ba ang titira? Ah, kala, ah, ayusin lang.
Ayusin lang.
Oo. Yun yung uh, nagpintura nung aming uh, garahe, yung katulong nila na, na ayan oh. Diyos ko po. Tapos may, oy, ang tubig nyo, awasan na. May tubig pang umaawas, kaya lalo nang hindi itong matuyo-tuyo. Yan oh, lalim. Ah, ayun yung jeep nila. So doon ilalagay yan, dito uma umaagos ang tubig. Ayun ang jeep nila. So doon na, dinediretso na. Dati kasi eh, tinatambak pa yan dito. Ayun, diretso na sa jeep. Pagtabi mo ako, ayun ang limang malaki ha. Oo. Bago ninyo ibiya, ay mamaya, pagbiyahe, puno yan.
Ah. Ah, hindi naman, yung kung ma- ano lang mapanguha.
Kung, kung ano lang yung makuha.
Kung ilan lang mapanguha namin.
Pati, pati magulang na nyog, doon nyo na rin ibinebenta.
Ah. Ah, may naka-pick up naman doon.
Ah, may kumukuha na.
May kumukuha na roon sa lagi.
Oo. Ayan, oh. Jeep din ito ni Lori, no?
Ah.
Yan, yan, ang jeep niya ay ang jeep niya. Yun, ito yung Lori yung nangunguha, yung umaakyat. So, iyan ang ginagawa niya. Hindi na pambiyahe yung jeep, pang ano na lang talaga. Pang sakayan ng mga ganyan, yung mga napanguha nila. Nyog at uh, buko, yung magulang na nyog at buko. Yan ang buhay nila araw-araw. Sa araw-araw naman, nauubos naman ang buko doon eh, no?
Oh, ubos.
Kasi eh, mabili talaga. Tiyaga lang talaga. Pero maganda ang kita. Okay, sige, dito na ako.
Ah,
Paano lang, antayin ko na lang mamaya.
ah, doon na lang. Pagdaan namin sa pagkatapos nito.
Oo, sige. Oh.
Ayan o, ako'y wala akong planong mag-vlog. Wala akong planong mag-vlog. Nakita ko lang sila, yung ginagawa nila. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung buhay, yung buhay nila na ganun. Pero wag ka, mas mapera <laughs> yung mga yan. Kasi matyaga sila at masisipag. Lalo si Lori. Ah, siya nangunguha dito ng nyog. Namimitas yan. Ganyan lagi ang buhay nila. Um, laging uh, ganun ang suot, mga pambukid. Pero may pwesto sila doon sa tapat ng Kabso. May tindahan sila doon. Yung asawa naman niya ang nagtitinda doon. At uh, ang tindahan nila ay buko, nyog, at saka sari-sari store. So malakas din yung tindahan nila doon dahil uh, maraming estudyante. Nag, uh, ang alam ko ay, hindi ko alam kung nagrerenta pa rin sila hanggang ngayon. Pero tingin ko yung mga yan hindi magtatagal. Makakabili na rin ng sarili nilang lupa at bahay dito. Kasi matyaga sila. And yung mga yan nga pala, eh, si Lori ay taga Bicol. Taga Bicol siya. Na dumayo dito. Hindi taga rito talaga pero napakasipag. Marami ritong taga Bicol na masisipag sila. Hindi sila namimili ng trabaho. Ay, Ninang! Iupa mo na yan! Iupa mo na. <laughs> Ayun. Ay, and shoutout ulit pala dyan. Sir Jerry Stoy T V, good morning po. Yan, dahil, dahil itong aking uh, pagbablog ay biglaan. <laughs> Sabi ko, yun doon nga sa kubo, hindi na ako nag-vlog. Huh, bukas na lang ako doon. And shoutout sa inyong lahat dyan. Thank you. Shoutout dyan. Ang mukha ko, oh. Ang mata ko ay nasusurot na. Shoutout dyan, J P C, J D G. Shoutout. Gwapo Ragon. Oy, anong ginagawa mo dyan? Salamat sa inyo. Batang Samar, Amoy Paksiw, B S, K N J S, shout out. Salamat. And uh, Weirdo. Shout out dyan, Weirdo. And uh, Sir Dante Moore, shout out. At sa iba pa, yan, malapit na ako sa amin. Kahit medyo mas mabagal na ang lakad ko.
Palagay ko si, si ate ay nakaalis na. And shout out dyan sa mga uh, mga chika babes. <laughs> And uh, J-Top, Linma, shout out dyan. Jenny Rose, shout out. Thank you sa inyo and sa iba pa. Pasensya na kayo kung hindi na ako makapag-shoutout ng marami ha. Malapit na ako sa aming bahay. Shoutout sa inyo dyan sa lahat ng teams. Kalembang Boys, Kasangga Foundation, Chonky the Another, shoutout. At ayan, Team Pula. Happy anniversary ulit, Team Pula. At sa Chika Babes ni Lola Lakwachera, shoutout dyan. At sa Team Kapesni, Solid Team Kapesni, shoutout. Thank you sa inyong lahat. At sa Planet So Weird, shoutout dyan. Yan, ito na ako sa amin. Thank you, thank you ulit. Edita Bisaya Life in America. Shout out. Ay, inayos pala ni Keto ang tricycle. Nilagay dito. Kasi sabi ko kasi, yung mga mga bakal kasi ay kinakalawang dahil nandun sa, sa ulanan. Medyo nagkakaroon ng nag-uumpisa ng kalawang. Kasi sabi ko nga kasi, ulanik arawin dito. Kaya ayan, sabi ko sana tatanggalin to at i ilaano dito ang kotse. Ayun nga, yun lang. Inayos, inilagay dito. So, tingnan natin. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Thank you po sa mga nakaabot dito sa dulo ng aking vlog. Salamat po sa mga nakasubscribe. Salamat po sa mga bagong subscribers. And uh, salamat sa mga O F W na nakasupport. Thank you, thank you. Ingat kayo palagi. And salamat sa mga nagsishare. Like and share po, please. Salamat po. And salamat po sa mga organic viewers and uh, solid supporters. Thank you po sa inyong lahat. Bye-bye po and God bless. Ingat po tayong lahat. Salamat!